Alam mo kung paano magiging masaya ang paglalakbay mo. Dapat kontento ka at marunong kang magpasalamat sa lahat ng ibibigay sa iyo sa paglalagbay. Mapapagsubog man yan o kaligayahan, magpasalamat ka. At syempre, sa paglalagbay mo, dapat alam mo kung sino ang isasama mo. Kasi ang dami, -dami gustong sumama. Pero ang ba dyan, gusto lang talagang sumama para makita kang bumagsak at matumba habang ikaw ay naglalagbay at pipilitin kang hihirain para hindi mo makuha ang gusto mo makamtas. At syempre, dapat sa paglalagbay, kahit anong mangyari, pipiliin at pipiliin mo pa rin maging masaya. Para at least, darating ang araw, nakamtan mo na ang gusto mo makamtan, naabot mo na ang pangarap mo. Masaya ka at hindi, hindi ka magsisisa. Dahil sa proseso pala ng paglalakbay, piniri mo lang na sa masaya.